Hi mga ka-vibes, mga solid supporters, at sa lahat ng patuloy na nagmamahal, welcome back sa ating channel. Sa vlog na ito, gusto kong bigyan kayo ng isang malinaw, tapat, at makataong paliwanag tungkol sa mga kaganapan kamakailan, lalo na tungkol sa isyu ng pag-alis ng isang sponsor, at ang hindi na muling pagbabalik ng JamDith Love Team. Alam ko, maraming nalungkot, maraming nagtatanong, maraming umaasa, pero eto na, klaruhin na natin. Isa sa mga naging malaking isyu ay ang pag-alis ng isang sponsor. Bakit nga ba sila umalis? Ayon sa impormasyon at mga pangyayari, umalis sila dahil hindi nasunod ang mga gusto nilang mangyari, partikular na ang pagbabalik ng JamDith Love Team. Gusto nilang maibalik yung tambalan na minahal ng marami. Pero mga kaibigan, hindi kasi lahat ng bagay pwedeng ipilit, may mga desisyon na dapat respetuhin, at yun ay ang personal na desisyon nina Jam at Medith. Hindi dahil hindi sila nagkabalikan sa love team, ibig sabihin may away. Minsan, tapos na talaga ang isang yugto, at dapat natin tong tanggapin. Oh, officially, tapos na ang JamDith Love Team, tapos na ang kwento ng kanilang tambalan, close book na nga, sabi ng iba, pero huwag nating tingnan ito bilang isang masamang bagay. Lumipas man ang panahon, iba't ibang landas man ang tinahak nila, hindi ito nangangahulugan na borado na ang lahat. Sa halip, alalahanin natin na umalis sila ng maayos, nagpaalam sila sa fans, nagbigay sila ng respeto sa mga taong sumuporta sa kanila mula umpisa hanggang dulo. Ngayon, may kanya-kanya na silang buhay, may sarili na silang direksyon, career, at siguro pati sa personal na aspeto ng kanilang buhay, at bilang tunay na supporters, ang pinakaimportanteng bagay na maaari nating ibigay ay respeto. E respeto natin ang desisyon nila. Hindi natin kailangan pilitin ang isang bagay na tapos na, hindi natin kailangang balikan pa ng paulit-ulit ang isang chapter na nais na nilang isara. Ang mas mahalaga, ay ingatan natin ang alaala ng JamDith, kung paano nila tayo pinakilig, pinasaya, at binigyan ng inspirasyon sa simpleng paraan. Kahit wala na ang love team, ang alaala ay nananatili, treasure natin yun. Huwag nating sirain ang magagandang memorya dahil lang sa hindi natin nakuha ang gusto nating ending. Hindi naman palaging happy ending ang mahalaga, minsan, yung journey mismo ang pinaka-espesyal. Kaya sa lahat ng supporters, fans, at mga sumusubaybay, maraming salamat, patuloy tayong magmahal, sumuporta, at magbigay ng respeto sa bawat individual, sa bawat desisyon, at sa bawat pagbabago. JamDith Love Team, salamat sa kilig, saya, at alaala. Hindi man sila ang ending, sila pa rin ang naging parte ng magandang simula.
At sa umalis na sponsors, salamat sa suporta nyo at naging parte kayo sa JamDith Love Team Journey. May kanya-kanya man tayong gusto, at pinaniniwalaan, tanggapin natin ang katotohanan na sa umpisa si Medith naman talaga ang sinuportahan natin at minahal, kaya nirerespeto natin ang lahat ng umalis. May kalayaan kayo pumili ng gusto ninyo suportahan. Hanggang sa sunod nating kwentuhan, keep supporting with love and respect, follow my channel and subscribe, like and share. Maraming salamat sa inyong lahat.